Rights. Kahit pa sa mga legal na mga bagay, wala na mga legal na pamamaraan ngayon kasi, di ba, ilalabag na nila eh. Parang wala nang tama at mali, wala nang itim at puti. Kaya, yun lang, eto pinakasimpleng magagawa lang namin.
Ma'am, naging emotional ka sa inyong mensahe. Ano po yung kumukurot sa inyong puso at damdamin? Bakit naging emotional po?
Pag manonood ka kasi sa TV, parang maawa ka sa mga taong wala nang ibang mapupuntahan. Yung walang ibang matatakbuhan na alam mong maaasahan mo kasi yung gobyerno na dapat ating takbuhan, yung maaasahan natin, yun na ang nakakatakot ngayon. Yun ang pinakakalaban ng mga ordinary mga tao. Kahit hindi ordinaryong tao, yung mga malalaking tao na kahit nga si Duterte, di ba, naging presidente natin, talagang hindi nila tinitigilan. Ano nang mangyayari sa atin next? Ibig sabihin ba nito, wala na tayong asenso, wala na tayong maaasahan, wala na, anong pag-asa natin?
Ma'am, ito, ili-level up ko lang yung tanong. Prangkahan po ito, ma'am. Ma'am, kahit sino sa inyo yung sasagot. Kasi buong pamilya ninyo nandito, no? Dapat bang mag-resign na si BBM sa pagkapangulo? Sa tingin nyo? Oh?
Dapat matagal na eh, kasi if he had the decency, he should have stepped down right away. Ang dami na pong mga lumabas na mga, they're saying deepfake daw, pero it's authenticated by the vlogger naman sa US. At ang dami niyang ginawang against the law. They are lawbreaker.
Ay, naku, yan na.
Parang ang dami ng illegal eh. I mean, justice. That indirect injustice ginagawa nila sa... Kami, hindi kami KOJC members, pero we sympathize with them. Like the oppression, the injustices.
Para sa akin naman, katulad ng sinabi ni President Digong na parang ang point na parang gusto kong mangyari, mas maganda kung pananagutan lahat ni or harapin ng presidente natin ngayon ang lahat ng krisis, lahat ng problema na kinakaharap natin. Kasi gusto niya manatili sa pagka-presidente, di ba? Solusyonan niya. Nasa posisyon siya eh. Kasi kung gusto natin na ipalit si Vice President Sara, ano yun? Aakuin niya lahat. Siya ang tutubos, ang ano oo, siya ang sasalo sa lahat ng mga problema na ginawa ng administrasyon.
Ang tanong dito, ma'am, ng mga mamamayang Pilipino, kaya ba ni BBM solusyonan lahat ng problema para manatili siya sa pwesto?
Ang isa din sa masasabi ko siguro, habang nasa posisyon siya, meron siyang immunity. Hindi siya pwedeng, hindi niya mapapanagutan lahat. Hindi mo natin siya ma-account dahil may immunity siya. So kung meron mang, kung mas maganda kung meron papalit sa kanya, mawawalan siya ng power.
Si Inday na. Si Inday na. Kung gusto mo, ma'am, ako na. <laughs>
Okay, pwede.
Ma'am, ito ulit lang, ma'am. Eh, yung tanong ko lang,
Naging emotional po si ma'am sa kanyang mga sinabi, mga kababayan po.
BBM, solusyonan lahat ng problema sa ating bayan?
Pa-check nga okay na ba yung sound? Nag-ano kasi, nagluloko yung sound natin eh. Pa-check nga kung okay na yung microphone. Nagluloko eh. Okay na bang sound? Pa-check kasi babalik ako doon kay ma'am na nag-interview. Kung walang sound, useless naman pala. May sound na ba?
Problema natin.
Gwapo't ganda ng mga viewers po natin, may sound na ba?
Dapat ang mga problema na minana niya, or dapat ang mga problema na minana niya or na kinakaharap ng bansa natin, mabawasan yun. Sabi ko kasi nadagdagan.
Wala. So, ibig sabihin, hindi din niya kaya solusyonan lahat ng problema sa ating bayan.
Never, never. Wala po siguro siyang kakayanan.
Okay. Sinabi niyo po walang kakayanan si BBM. Dito naman tayo sa isa. Naniniwala ba kayo o naniniwala ba kayo na kaya ni Vice President Inday Sara Duterte solusyonan ang problema na kinakaharap ng ating bayan?
Definitely, 100%. Ay, alam mo, nangyayari kasi ngayon, parang lahat sila, they are being threatened by Sara Duterte kasi Duterte is in her blood. Like the father, di ba? Yung parang tatay niya, kita mo naman ang magandang ginawa ng tatay niyo, na tatay niya, ni President Duterte. Pero anong ginagawa nito ngayon ng mga magnanakaw na to? Isa pa yan si Risa Hontiveros, sinasabi niya ang daming kalat at dumi na iniwan si PRRD. Eh siya nga itong nagkakalat ng kasinungalingan niya eh. Alam mo, sarap tirisin talaga ng babaeng to. Nagigigil talaga kami sa kanya. Pero ang ibig ko sabihin, pero to answer your question, going back to your question, oo naman. Oo naman, kasi she has the authority and besides, Intelligent siya.
Yung executive experience ni Inday malawak na.
Sobra, sobra.
Tsaka ano sir, yung kanilang puso, hindi pansarili. Ang kanilang puso po talaga yung para sa karamihan.